Hello mga Karils and friends ko. Today, I'm gonna do my nail. I mean, mag-manicure naman po si Tita. Ayan. So guys, ito po umpisahan natin na kaysa naman magpalinis ako sa labas, ako na lang po. Then ayan, content na rin natin. So bago po natin lagyan ng mga kulay ang ating mga kuko is maglagay muna po tayo ng hand cream. So, ayan guys. So, maiba naman ang gawain ni Tita. Ayan, medyo magpampering naman tayo for today. Do something sa sarili para naman, ayan. So guys, nalagyan na po natin ng cream. So, ayan na po yung mga kamay natin, no, na nangungulubot na dahil sa dami ng mga gawain at nagkakaedad na rin po. Ayan. So, ayan guys. So, wala po tayong masyadong gagawin dito. Hindi ko po mapupush itong pusher kasi po eh, malinis naman. So, ang gagawin na lang po natin, i-reshape na lang po natin yung mga nails. Yung mga gantong paggawa po sa kanya para medyo magkaroon naman ng shape. So, ayan po guys. Kumusta na po kayo? Shout out sa mga Karils and friends ko. So, si Tita, nagkukulay ng kuko. Lalagyan pala ng kulay. So, ayan po guys. Lagyan natin ng shape nitong nail file para magkaroon naman ng shape yung ating maiiksing kuko. Ayan, umiksi na po. Pinutulan ko na po talaga siya. So, wala na pong masyadong dumi. Hindi naman po ako nagtatanggal ng mga cuticle kasi para normal lang po ang pagtubo. So, ayan po guys. Nalagyan na po natin ng hand cream na ipolish na po natin ng nail file para kumorte. So, maglalagay na po tayo ng base. Alin po ba rito? So, super stay daw po. Siguro ito po ang gagawin natin. Then, ito po yung finishing. Then, mamimili po ako dito sa dalawa kung ito bang kulay na ito o ito. So guys, for the meantime, lagyan na po muna natin ng base yung kuko ni Tita. Ayan, madulas, hindi mabuksan. <laughs> So, ayan po guys. So, ayan guys, nabuksan na natin. Medyo may katigasan na at alam nyo naman, bihirang maglalagay si Tita. So, lagyan na po natin ng base color yung nail natin, which is very easy lang po. Ayan po siya. Lalagyan na po ni Tita yung aking mga kuko. Yung super stay daw siya for 7 days. Pero I don't think na maglalast po ito ng 7 days kasi maraming ginagawa si Tita. So, pamper lang for 2 days, 3 days yung ating mga kuko. Din alam nyo naman.
Na para naman kaaya-ayang tingnan yung mga kuko. Ayun po siya guys, nailagay na natin yung super stay na base ng ating nail polish. Ayan po guys. So, simple, very simple lang po. Wala na masyadong ginagawang pagpupush at pagtatanggal ng mga ingrown na yan. Ayoko po ng ganyan tanggalin para hindi po talaga lalong tumubo yung kanyang mga dry skin. So, ayan guys. I'm not expert but I have experience, so I can do polishing myself. So, ayan po. So, ayan na po. Tapos na po yung base, which is parang ano lang naman ito eh. Para lang ma-cover yung mga nails natin. So, ayan po. So, what I'm gonna do is pipili na po tayo ng kulay. Ayan po. Ito pong light, may pagka-pink violet. Di ko po alam kung ano ang nakalagay dito is smooth. Ito naman po yung Weekend Millionaire. Pero ito na lang po ang pinili ko. Kasi po is plant-based para hindi naman masyadong malagyan ng ibang chemical yung mga nails natin, which is plant-based po itong kulay na ito, itong cutex na ito. So ito na lang po ang pipiliin ko na ilalagay. So ayan guys, magpapolish na po tayo ng lilac na kulay. Ayan. Ayan, napaka-simple lang po. Gagawin ko po siyang, ayan po ang kulay. Ayan, lapit ko po. Gagawin ko po siyang dalawang, ano po, two polish po yung gagawin natin. Bali, two coating. Ayan po siya guys. Mabilis lang po ang paglagay ng tita. Ayan po oh. As you can see now, unti-unti na po nating nalalagyan. Ayan. First coating lang po yan. Gaganda na po yan mamaya. So, dito naman po sa right side, maglalagay na rin po tayo. Ayan po, kasi hindi makalabas si tita para makagawa ng ibang content. So, ito na lang po ang naisip natin. So, shout out po sa inyo dyan. Sa mga nakakapanood ng video ni tita, ayan. Nag-effort ngayon na i-video itong pagkukulay ng kuko. So, ayan guys, oh. Napaka-easy lang, oh. Mga two coating lang siya, tapos na. Hindi na po ako gamit ng pusher. Basta kinortehan na lang po ng tita nyo yung aking kuko. So, ayan po ang result ng nakaka one coating lang. So, ang gagawin po natin is bali isa pa. Ayan po.
I-shake muna po natin. That's the right way na bago natin ilagay yung second coating or pagpolish ng dalawang beses, na pangalawang beses po. Ayan po guys. So, ito po ang way ng paglagay ni Tita. Very simple at very easy at hindi na po tayo gagastos pa. Mamaya ko na lang po tatanggalin yung mga excess na kulay sa mga tabi-tabi. Ayan. At hindi naman perpekto ang tita. So, meron din naman mga kalat-kalat pa siya. So, ayan po guys. Pampering myself paminsan-minsan. Rather than you go to the parlor to do the manicure, pedicure, eh, kaya tayo na lang po ang gagawa for free. Para less budget. So, ayan, I do it my own. Polish, yan. So, guys, kumustas na po kayo? Ayan, kinukumusta kayo ng tita. Ano pa kaya ang susunod na ipapakitang gilas ng tita nyo? Ayan, medyo nanginginig-nginig ang kamay sa sobrang... Ayan po guys, oh. Halos nagmumukhang kamay na yung kamay ni tita. Ano, dito na lang po sa kabila. Then almost done. So, ayan na po yung second and last nitong pagpapalis ng kuko ni tita mo. Nag-effort na lang po tayo sa pagbili ng color nitong mga kwan. Ilalagay sa ating kuko. Di medyo nakales na tayo. Magagamit pa natin ng ilang beses ito kasi one time big time tayo eh. Mahirap na po. One time big time. So iisip na po tayo ng paraan kung paano po tayo makakales ng mga binabayaran. Ito na po ang talagang right time, right way na gagawin. Gawin na lang po natin yung, ayan po guys, oh. Paano ko ba ipapakita? Ayan, oh. Ayan, dumikit po yata ng konti. So, dumikit po ng konti at malikot ang kamay ni tita. So, ano natin? Ayan na po siya. Ayan na po ang finished product. So, lalagyan na po natin ng pinakalas na coating, which is ito naman po. Ayan. Para kapit na kapit po ng husto yung paglagay natin ng kulay. Medyo may mga nasobra pong kulay. Lilinisan na lang po natin mamaya. I'll do the, ano tawag dito? Yung paglinis po ng mga lumakpas na kulay. So, guys, lalagyan na po natin ng last na tawag dito.
Transparent po para medyo makintab-kintab naman. Ayan po siya, oh. Medyo may katagalan pero good enough na makita nyo naman at ma-demo ko kung paano yung ginagawa ko sa sarili kong kuko na hindi na po ako magpupunta ng parlor. So, maiksi lang naman po ang kuko ko. Ayan. Hindi na po tayo makapagpahaba ng kuko na kagaya nung araw dahil po sa kadamihan ng ginagawa natin, hindi na natin magawang pahabain pa ang kuko at nakakangilo na rin po talaga pagka mahaba yung mga kuko natin, di po ba? Para na lang sa mga nagdadalaga at yung mga nagsisenyorita ang mahahabang kuko. So, ayan guys. Matatapos na po ang paglagay natin ng pinakalas na nailagay natin. May mga tawag, nakalimutan ko na sa tagal eh, kung ano bang step by step. Basta yung pong base, tapos yung kulay na gusto nyo, at saka yung pinakalas po. So, ito po ang nagamit natin, which is yung kanyang base, and then yung color na pinili nyo, na napili ko pala, ayan po, at saka ito po yung pinakalas niya. Marami naman pong pagpipilian, pero next time naman kung ibang kulay naman. Marami po ako mga iba-ibang kulay. Ito, nagamit ko na po kasi yung satin. Ito na, nailagay ko na rin po ito sa ibang ano. So, yun nga po ang nagustuhan ko dito yung isa kulay na ito dahil po plant-based po siya. Mas matagal at hindi magiging harm yung mga kuko natin. So, ayan po. Tapos na po yung pagkulay ng tita, oh. Di po ba maganda? Oh, ayan. So, may magandang kuko na ang tita nyo. Ayan nga lang yung kamay niya medyo nangungulubot dahil syempre hindi naman tayo ganun nakabata. So, ayan po. Which is free naman. Wala nang bayad sa pagpapamanicure, pedicure. Ginawa na natin yung pagpapampering natin sa sarili natin. Ayan, pwede na tayong gumala blues. So, ayan guys. So, ito lang po ang nagawa for today ni Tita na content. So, thank you so much for watching. Bye muna po for now and see you tomorrow. Bye!